Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang napakalumang uri ng bato. Mapapansin natin dito na ang kakaiba sa lumang bato na ito ay ang kanyang hugis. Ito ay may hugis na triangle o triangulo. Ito ang mas malayong kuha ng ating ka-T H sa kakaibang lumang bato. Sadyang napakaganda ang pagkakahugis nito. Base sa ating ka-T H ay may tatlong matandang puno sa paligid nito. Ito ay mga puno ng tisa, balete, at buli. Ang aking interpretasyon sa batong ito na hugis triangle ay nagtuturo ito ng tatlong mga direksyon.
Mas malinaw nating maintindihan ito sa pamamagitan ng kanyang iginuhit na sketch map. Dito sa gitna ay ang kinalalagyan ng batong hugis triangle. Ang sunod nating pagtuunan ng pansin dito ay ang lokasyon ng mga puno. Ang Old Bully Tree, Old Tisa Tree, at ang Old Balete Tree. Mapapansin natin dito na ang lokasyon ng mga puno ay meron itong kakaibang pagkakaayos. Ang mga ito ay maayos na naka-triangulation. Kapag ang ating natagpuang mga marka sa paligid ng ating lugar ay bumubuo ng isang triangulation, ang ibig sabihin nito ay nasa nasasakupang bahagi lamang nito ang nakabaong deposito. Mapapansin natin dito na ang batong hugis triangle ay nakaturo sa mga pagitan ng mga punong naka-triangulation. Ibig sabihin ay meron tayong tatlong magkakahiwalay na deposito sa lugar na ito.
Ang una ay dito sa pagitan ng punong buli at balete. Ang pangalawa ay dito sa pagitan ng punong balete at tisa. At ang pangatlo naman ay dito sa pagitan ng punong buli at tisa. Shout out kay ka-T H na si Leslie Francisco. Shout out kay ka-T H na si Ed Sinens. Shout out kay ka-T H na si Annie Jumps. Shout out kay ka-T H na si Jason Mangaoang. Shout out kay John Michael Samurai.